Tinanong ako ng aking munting anak.
Papa, totoo ba na December twenty-five ang birthday ni Jesus?
Ang sabi ko, anak, hindi ako sure tungkol dyan sa eksaktong birthday ni Jesus. Malay ko ba dyan, hindi naman ako eksperto dyan sa totoong history na matagal nang pinagtatalunan. Pero ang sure ako dyan, nagkaroon ng December twenty-five na birthday ni Jesu Cristo dahil yan sa hindi masukat na pagmamahal ng mga tao kay Jesus na tagapagligtas ng lahat. Hindi lang talaga pumayag ang mga tao na hindi i-celebrate ang kapanganakan ng Panginoon nating lahat bilang pagmamahal at pagbibigay pugay sa kabutihan ng Diyos sa atin. Ginawaan nila ito ng paraan para lang na ang buong mundo ay sabay-sabay na magdiwang ng isa sa pinakamabuting araw. At alam ko na kinalulugdan ito ng Diyos dahil nagiging mabuting tao ang karamihan ng nilalang sa mundo kahit nasa pag-aalaala sa kaarawan ng Panginoon. Ikaw ba, papayag na hindi nag-exist ang Panginoon nating lahat sa mundo?
Hindi po, Papa. Sana araw-araw Pasko para lahat ng tao. Laging mabuti.
Yan ang kahalagahan ng Pasko. Ibinabalik lang ng mga taong nananampalataya kay Kristo ang taus-pusong pagmamahal sa Diyos. Kaya may December twenty-five.
Merry Christmas, Papa!
Merry Christmas, mahal ko kayo. At mahal na mahal tayo ng Diyos.